Halina't pakinggan ninyo ako!
Isang pulis na sikat na sa social media nang dahil sa kanyang pag-upload ng kanyang mga awitin ang nagbigay pugay sa kapwa niya pulis na namatay sa Maguindanao. Mensahe po ng kanyang kanta, madalas man daw humabatikos, handa pa rin daw ang mga pulis na itaya ang buhay alang-alang sa bayan. Yan ang tampok sa mga kwento ni Marc Logan.
Huwag ka lang mawawala.
Bawat upload, maximum overload ang like sa post niya. Ito ang Facebook account ni Police Officer one, Robert Basan Abella Junior Punong-puno ng kanta.
Ikaw sana aking yakap-yakap.
Hindi siya pulis pangkalawakan, pero star siya ng cyberspace.
That is when you talk dirty to me.
Nakadestino sa Ilocos Region, hindi rin madamot na i-share ang talent sa kapwa pulis.
Take it away. Each time we meet, love, you are my light, you're the love upon my feet. All the time, my Lord, I need you there.
Bukod sa dasal na kanyang inalay sa kapwa pulis na nagbuwis ng buhay, dama rin ni Abella ang nadarama ng bawat pamilya ng Fallen forty-four.
Let me stay by your guiding. Di niyo alam dahil sa inyo, dangal ko'y ihahain, buhay ko'y iaalay, ito ang aking layunin. Di niyo man ituring na bayani, maglilingkod pa rin ako, dahil pulis ako, pulis niyo po.
Sa version niya ng Pusong Bato na pinalitan ng titik at ginawang pusong pulis, nababalot man ng hinagpis, walang duda, bayani silang walang kaparis.
Kahit saan madestino, ayos lang para sa akin. Lahat ay titiisin para sa bayan natin.
Marc Logan,
Farewell to you, my friends. We'll see each other again.
A B S C B N News.
Don't cry, 'cause it's not.